Kung nakaalis na si Alice Guo sa bansa, paano?
I am now in receipt of information that this person was already in fact out of the country on July 18, 2024, to Kuala Lumpur, Malaysia. Ipapakita ko po ang dokumentong ito bilang patunay na pumasok sa Malaysia si Alice Guo.
Hello, I am Jacque Manabat at babiyahe na naman tayo. Dito kaya siya sa airport dumaan dahil ganito karami ang international airport sa ating bansa. And according to Bureau of Immigration, kung nakaalis man si Guo, sikreto at ilegal yung pagkakaalis niya dito sa bansa. According to sources, July 18, ang ginawa raw ni Guo, gumamit siya ng Philippine passport nung umalis siya ng Manila. Tapos naglanding siya sa Kuala Lumpur, Malaysia. July 22, lumipad naman siya papuntang Singapore. August 18, sumakay siya ng ferry papuntang Indonesia. So sa Indonesia na nahuli yung kanyang kapatid at yung kasama niya. Wow! Asian tour. Pero paano nga ba no, ang proseso dito sa international flights? Well, una, kailangan mag-register sa atravel.gov.ph, hihingin yung flight at information details mo, kasama na doon yung passport. Pangalawa, ay dadaan sa check-in counter kung saan i-check ulit yung passport. Pangatlo ay dadaan sa immigration counters, i-check muli ang passport. Pang-apat, sa security check kung saan i-check ang iyong bagahe. At panglima, sa mga boarding gates, titignan ulit ang passport. So sa pangkalahatan, 4 na beses na nache-check ang passport. Pwede kaya na gumamit ng ibang pangalan o kaya ipeke ang passport na gamit para makalabas ng bansa? Well, according dun sa data ng immigration, hindi na bago ito sa kanila. Heto yung nakuha kong data mula sa Bureau of Immigration. So mula nung 2021, 15 na naharang nila dahil sa questionable passports. Kiniklaim nila na sila ay Pilipino o Philippine passport holder. Ito naman yung place of birth na ibinigay ng ilan sa kanila. Kapag pinresento nilang may Philippine passport sila, ay meron pa silang naipapakita na original documents ha, katulad ng birth certificates. Paano ito nangyayari? May lookout order na si Alice Guo according to the Bureau of Immigration, pero hindi ibig sabihin na may lookout order ay pagbabawalan na siyang lumabas. Ibig sabihin, imomonitor lang nila yung mga pwedeng daanan ni Alice Guo at sasabihin na, uy, dumaan siya rito. So hindi naman ibig sabihin na may lookout order ay pwede na siyang pigilan lumabas. Ang sabi ng immigration ay may presence naman daw sila sa lahat ng paliparan. So paano naglaho si Alice Guo? Sumakay kaya siya ng eroplano, private plane, barko? Paano siya naglaho? Kayo, ano sa tingin niyo?